Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is mag-prepare tayo guys ng ano, mga damit ng bata guys, kasi pupunta na ako. Susunduin daw kami ng ano, ng tatay ng amo ko guys. Punta kami sa kanila. So guys, samahan niyo ako guys mag-prepare. Yan ang gagawin ko guys. Ayan. Damit ng alaga kong babae guys. Ayan. Natutulog yung alaga ko guys. Nagising. Ayan guys. May ano to guys. Maglagay ako ng pan. Ayan guys. Ito ang damit ng alaga kong babae guys. Ayan. Kailangan may extra ano, damit kasi minsan naiihi sa sarili niya guys. Ayan. Tapos ito naman sa alaga kong lalaki guys. Nilagay ko lang sa isang bag guys. Tsaka ito sa alaga kong maliit. Ayan. May ano na dyan guys. Ito. Ayan. Tsaka ito pajama guys. Ayan guys. Inano ko pa ng dalawang yung underwear guys ng dalawa kong alaga kasi ihi-ihi. Diaper. Diaper ng alaga ko guys. Ito, wipes. Ito may sapin. Ayan. Tapos, meron na ditong bottle guys. Oh, bottle guys. Ayan. Tapos, punta tayo sa kusina guys. Tayo sa kusina guys kasi ilagay ko yung milk at saka yung water bottle guys. Ayan. Ayan, alaga ko guys. Oh, tulog. Yung dalawa kong alaga. Yung dalawa kong alaga guys nanood ng T V. Ayan.
Ayan. So, ilagay ko na itong milk niya guys. Itong water bottle. Ito yung mainit na tubig. Ayan, ilagay ko na dito yung ano. Ayan guys, oh. Ayan guys, ayan. Yan na yung ano guys. Tapos, mag-ano ko ng tubig ng alaga kong bunso guys. <clears throat> Ito. Yan. Yan guys, kasi inom to sa ano. Inom yan sa ano, sasakyan. Kaya kailangan may ano, may tubig. Nasira na yung ano, nasira na yung takip. Ayan. Ito na guys, tapos na guys. So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and babush. Yung alaga kong dalawa guys, nanood ng T V habang naghintay sa ano lolo nila kasi susunduin kami guys. Yan. Isang ano dito guys kasi baunan to sa lolo nila guys. Kasi pag pumunta kami doon, magdala kami ng yung niluto nila, dadalhin namin dito guys. Yan. <clears throat> Yan, nanonood ng T V. Yung isa kong alaga, tulog. So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Yan. Hmm. Building. So guys, hanggang dito na lang. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and babush.